So ito mga kakulikot, mga idol, mga kasolid DIYers dyan, Luzon, Visayas and Mindanao. Sa mga small setup lang katulad natin. So ayan, may share lang ako sa inyo, baka magustuhan nyo ito. So sa akin mga idol ay gumagamit ako ng capacitor, ganito kalaki yan mga idol. Oh. Ginagamit ko yan dito sa 90 EH na gel battery ko kasi ang capacitor ay malaking tulong sa ating solar setup. Ito ang nagpapaganda sa charging, no? Kumbaga nakakatulong ito sa pag-stabilize ng charging, lalo na kung yung gamit mo ay ganitong charger PWM. So maganda ito pang stabilize ng charge at syempre pang stabilize din ng output. So ayan. So kahit itong LiPo ko mga idol ay meron din yan mga idol, oh. Pinarallel ko sa ano mga idol, sa inverter, at syempre lagyan mo yan ng fuse para sa safety yan, oh. Super capacitor yan mga idol. So comment lang sa mga gustong magkabit nito. Madali lang to, i-parallel nyo lang sa battery. Alright. Thank you.